150. Ito, ayan, ang ganda.
Cute.
Ay, ito, terno. Oh. Ayan, ang pants na lang ganito. Sale 150. Ayan, dress 150.
Dress, ma'am.
Ito, oh. Okay na.
Meron kami doon, 150 rin yun. Dress.
150 siya. Ang mura, oh. Ano to? Anong pasilyo? Ay, pasilyo to kayo, kanto, no? Dami mura. Ang ganda nito. Ito. Bagsak presyo.
Yung short.
Ayaw mo na may buta.
Ayan, may pocket. Ito kinana yung isa.
Yan, Tin. Yan, may... Eto, no?
Ayan, oo, yung sleeveless.
Miss, pakuha nga nito. Yung si Nanay Yoli. Yung ganito, Maladonya. Ganyan.
Magagaw niya talaga yun.
Maganda nga, eh, pati tela, oh.
Actually, ito maganda siya.
Oo, talagang maganda siya. Ayan, oh. Yung ano niya, hindi naman ganun kanipis eh.
Manipis.
Hindi masyado, tama.
Manipis.
Pero pwede siyang mag-ano dyan.
Kita panty mo, oh.
Hindi,
Linen?
Oo.
Soft linen daw to.
Ang ganda, oh. Ang gagawin mo lang naman dito, mag-cycling short. Cycling short. Ito magkano to? 230 to, 230. Ayan, tas may botones dyan sa harapan.
May pocket din yung ano niya.
Meron pang pocket to. Ay, Christopher, may pocket to. Ito yung shorts, oh.
Tsaka may pocket daw to. Pocket sa gilid.
Tapos garter. Ay, ang ganda. 250, ano, 230? Gusto ko to, Tin.
Kunin ko na to?
Ganda to.
Oo.
Pasilyo 1. Ayan, mga to. Ganda ng mga. Ay, may terno sila. Ate, magkano yung terno?
290 po.
Pag blouses lang. Pag blouse lang. Ayan, may white. Ganito siya. Terno. Ayan yung price. Linen siya. Ganun din. 292. Ayan yung mga terno na. Ate, magkano yung terno nyo?
Ano po, 330 po.
130. Pag sa short, okay, thank you, ate. Ay, ang cute nitong dress. Magkano itong dress niyo?
Yung dress po, ano, one, magkano to? 170. 170.
Ay, ang ganda niya, no? Ayan, magkano? 350 yan.
At ang mga kasuotan mula sa pambata hanggang pangmatanda.